Hello mga kaulam, kain tayo. Ano kang pang-ulam natin? Ay digay ito nga yung ating ulo ng ating talakitok ay ating isinigang na. Diyos ko puro di anong pagkasarap.
Hinaluan
An ko ng okra at saka labanos. Tapos yung maasim na maasim na may kalamyas na tuyo at kamatis. Ay talagang panamang-panama din nga ang lasa mga kaulam eh. Tapos ito naman mga anak ko ay may mga tirang pritong manok dahil gusto daw nila yung fried chicken, eh di nilutuan ko. Siyempre ang ina, hindi po payag na itatapon ang tira-tira kahit ini mga buto-buto na. Kakainin at sasaidin pa din at sisimutin pa rin ang laman, huwag lamang masayang. Kayo ga mga kaulam ay, ako talaga mga kaulam paborito ko ang labanos, mapaginisa, mapalahalo sa sinigang, o kaya yung kinilaw. Kung bakit baga naman yung labanos pag tinakipan mo tapos bigla mong tinanggal ang takip ay amoy utot.
kung
Pero may kasabihan nga kung alin daw ang mabaho ay yun ang masarap. Kami ay madaling-madaling kumain diyan ng asawa ko dahil ako'y may doctor's appointment na hinahabol. Dahil lumabas na lahat yung blood test result ko. Sabi ko nga sa inyo mga kaulam, every 3 months or 4 months ako ay nagpaparegular check-up dahil kailangan kailangan iyong gawin para masigurado na ang tinanggal sa akin na thyroid, ang aking katawan ay nagre-responde ng maayos sa mga gamot. Kaya payo ko iyan sa mga nagpa-opera at nagpatanggal ng thyroid. Kailangan ninyong magpa-check up at least. Kung hindi ninyo kaya ng every 3 months, at least man lamang yung every 6 months or 4 months, kailangan ninyong mag-blood test dahil kailangan makita ng doktor kung ang katawan ninyo ay nagre-responde ng maayos. Baka kayo nakakaramdam na ng palpitation o kaya yung parating inaantok at tulog, yun ay hindi maganda. Kailangan ay ma-regulate ang lahat ng inyong nararamdaman. Ay di nga'y pandalas kami ng asawa kong kumain diyan.
ay man.
Kako sa asawa ko, bilis-bilisan natin at alas 5 ang aking appointment ay alas 4:15 na. Ay di kay kakaunting oras na ay ta-traffic pa. Diyos ko po, Rude. Kami ay na-late.
Kami
Gawa ng ang dalawa kong anak ay kailangan pampaghuhuntahan sa pagkain. Kako'y bilis-bilis naman mga anak at ako'y may pupuntahan. Ay kailangan panghagalpakan. Kako, Diyos ko po, ano ka nga gawin ko? Ay ang asawa ko'y gutom na gutom na rin daw siya at siya daw ay uminom lamang. Ay, siya daw ay uminom laang ng Laban Up. Yun laang daw ang kanyang ininom na simula umaga. Ay di siya daw ay gutom na gutom. Kako'y sabihan mo nga yung mga anak mo at halhalan pa ng halhalan doon.
madalit
Salita, ay di isinigang ko nga itong ulo ng talakitok na ito mga kaulam. Ika ng asawa ko'y giant fish daw. Wag na daw ulit ako bibili ng giant fish. Sobra daw laki. Kako'y madigay makako'y sadyang maganda at masarap ang malaki. Diyan mga kaulam kaya ako'y napa-voice over. Eh hindi talaga maiwasan ng asawa ko hindi ngumawngaw at magkuda-kuda tungkol doon sa nangyaring labanan ng mga bansa. Ay ayaw ko bagang pinag-uusapan sa aking mga video at baka ito'y magkaroon ako ng problema dahil dito sa bansang UAE ay bawal yung mga ganyan. Ay sabi ko siya, ibo-voice over ko na lang, ikingumaw na lang nangumaw tungkol diyan. Dahil ang asawa ko mga kaulam ay masaya na. Masaya na dahil natapos na nga ang gulo. Ay di sabi nga niya kanina sa akin, baka sakaling po pwede na daw niyang tawagan ang kanyang ina. Gawa ng 12 araw nga naman mga kaulam na hindi niya nakakausap. Dahil tuwing tatawag sa amin ang kanyang ina, ay pag sinagot naman namin ay napuputol. Tapos pag kami naman ang tatawag ay gayon din. Siyempre yung asawa ko'y alalang-alala at matanda na eh ang kanyang ina.
Ay ngayon
Ay di masaya na ang asawa ko. Masabi ko nga, makukumpleto mo na ang tulog mo, makukumpleto mo na ang kain mo. Talaga naman tingnan ninyo mga kaulam at namayat. Ay talagang halos eh hindi na natulog eh sa panonood ng live at saka yung pag-aabang ng balita at gawa ng ang kanya nga namang mga kapatid eh kung saan saan nagtatrabaho. Ay baka daw ito'y makaramay. Digay ay ang asawa ko mga kaulam ay panganay. Siyempre yan alalang-alala sa kanyang mga kapatid. Mahal-mahal talaga niyan ang kanyang mga kapatid. Siya talaga na ang tumayong ama. Simula nung ang kanyang amay nag-asawa na ng iba, tawarin.
Kakoy
Siya, total naman kakoy tapos na ang gulo, ay ikay matutulog ng maayos, ikay kakain ng maayos, at huwag nang sobrang babad na babad sa panonood. Na kahit na hanggang madaling araw, pag ikay nagigising, inanonood ka na naman, idiretso ka ako ang tulog. Talagang ako'y nag-alala din mga kaulam sa aking asawa, eh, tawarin. Siguradong sigurado ako mga kaulam, kahit yung biyanan ko doon, yun ay hindi nagkakakain at yun ay nag-aalala din sa amin. Mahigpit ang tong pangyayaring ito ay katanda na at marami nang nararamdaman na aking biyanan. Sabi ko nga sa asawa ko, kung kami lamang mga kaulam ay mayaman at may malaking bahay ditong sarili naming bahay, kukuhanin ko talaga ang inay, kukuhanin ko na talaga ang biyanan ko, at saka yung aking hipag na hindi nakakalakad. May hipag ako mga kaulam PWD. At kakoy dito ko na patitirahin at kami na ang mag-aasikaso at nawala na kaming inaasikaso baga. Wala na, yung wala na kaming iniisip. Ay kahirap naman ang ganaring. Ang bahay namin ay kaliit, may pusa pa kami. Mahirap eh dito sa amin, tapos eh hindi din naman masyado makakalabas. Ay siya, dyan na kayo.